Galingan mo Sakmo ha, do your best.
Oh, Sakmo, do your best daw. Si Sakmo nga bang mas maganda? Oh, si Aling Maliit.
Na puro lipstick.
Oh, na puro lipstick lang daw, oh. <laughs>
Guys, gagaling ko sa pagsayaw. Tatalunin ko si Sakmo para may 1,000 pesos ako.
Oh.
Ako ang mananalo! Ako! Ako ang
Guys, sa tingin nyo guys, sino mananalo? Si Aling Maliit nga ba? O si Sakmo? Hi, Aling Maliit. Yan, si Aling Maliit guys, nagme-makeup. Go, Aling Maliit. Oh. Tingin ka dito, tingin. Oh. Ganda na, okay na yan, okay na yan. Pasang ka na naman, Aling Maliit.
Bayan.
Anong gagawin mo na naman?
Mamimili ng susuotin ko. Sa sayaw.
Anong bibilin mo?
Palda tapos crop top.
Anong kulay ng palda?
Red.
Basta red daw. Si Hana hindi kasama, no? Okay lang ba na hindi kasama si Hana?
Okay lang.
Bilisan mo na mag-makeup. Tagal na tagal eh. Oh. Ay, oh. Ay, oh.
Ay na.
Tingin nga, tingin, patingin. Patingin muna, patingin. Oh, okay na yan. Tingin mo dito ka tumingin.
Okay na ga.
Okay na, ako di ka, okay na, di ka. Oh. Oh.
Atin.
Oh, tingnan mo, okay na, oh. Okay na, oh. Oh.
Pa din ha.
<laughs> Oh. <laughs> So guys, ayan, papunta na po ulit kami ng bahay ni Sakmo at ni Aling Maliit kasi may bibilin sila para sa recognition. Yung, ano, Sakmo, ano bibilin mo nga be?
Ano, sapatos.
Sapatos lang. Tapos ang kay Aling Maliit ay crop top at palda. Yan. Sasayaw silang dalawa, di ba? Sasayaw kayo, di ba?
Yan.
Sa tingin mo, Sakmo, sino mas magaling sumayaw sa inyong dalawa?
Siyempre ako na yon.
Oh. <laughs> Ay, pag sa Aling Maliit, hindi. Hindi.
Hindi.
Ganto, ganto. May challenge tayo. Kung sinong pinakamagaling sa inyong sumayaw sa 15 ay may 1,000 pesos.
Dapat walang magkakamali sa sayaw.
Oo.
1,000, wag 500.
Oo, 1,000. Pag nagkamali sa sayaw, minus, hindi.
Sa ulo ko pa naman.
Talo na. Pag nagkamali sa sayaw, talo na. Ha?
Sa ulo ko pa naman.
Aling Maliit, ano? Payag ka.
Sa ulo ko naman. Humanda ka, Aling Maliit. Ako ang mananalo.
Aling Maliit, anong sabihin mo kay Sakmo?
Bawi ko na kay Aling Maliit yon dahil kinuha niya yung pera.
Oh, Aling Maliit, anong sabihin mo kay Sakmo?
Di naman sa'yo pera yun. Galingan mo Sakmo ha. Do your best.
Oh, Sakmo, do your best daw, Sakmo.
Do your best, do your best.
<laughs> Bilisan na natin, guys. At anong oras na? Let's go, let's go. Guys, may napapansin ako. Para mas maganda si Aling Maliit ngayon. Tingnan mo ang suot, tingnan mo ang suot, tingnan mo ang suot. Oh, pak, oh, pak, oh. Ay, ay, ganda, oh. Pero para maganda rin si Sakmo ngayong araw.
Siyempre, lagi.
Oh, guys, sa tingin nyo guys, sino mas maganda sa kanyang dalawa? Yung honest, ano ha, honest comment ha. Si Sakmo nga bang mas maganda?
Oh, si Aling Maliit.
Na puro lipstick.
Oh, na puro lipstick lang daw, oh. <laughs>
Ikaw nga, puro pango. Ang laki ng ilong mo.
So, eto na nga guys, nandito na nga pala kami sa may kantuhan para magabang ng jeep. Pero sakto may tricycle na mapalapit sa amin, oh. Ang sabi kong palengke daw kami, sabi namin, yes po kuya. Kaya ayun, pinasakay na agad kami ni kuya. Oh, Aling Maliit at Sakmo, sumakay na kayo bilis, baka maiwanan pa kayo. Ay grabe, medyo makulimlim, sana hindi umulan, diba? Oh, after 15 minutes, nasa bayan ng Bauan na kami din eh. Ang dami kong nakikitang may palaspas na hawak. Aling Maliit, bagay sa ito, be.
Ano ka, baby?
Yan oh, tulugan ni Aling Maliit guys, oh.
Tulugan mo.
<laughs> Ano,
Oh.
Kay Jamia.
baby?
Oo. Bili mo para sa pinsan mo.
Mahal ko.
Mahal ga. Aling Maliit, ano yung bilhin mo? Wala ka dito, no?
Sapatos. 35.
Mm.
Sukatin mo kasi.
Hangga, oh. Maliliit. Taas.
Mas tataas.
Ma, plato.
Aray na lang ba, oh?
Ma, ano gusto mong plato, ma?
Aray ka ma, ang liit. Aray na lang. Aray na lang, ang liit. Ano? Aray.
Kasing liit mo. Ito, ang piling ko ito.
Hello? Babasagin naman yun.
Ma, ano?
Ito na lang.
Malaki-laki.
Amin to na lang. Gusto ko itong bilog.
Ari, garnilin mo ng plato natin. Yan, ay maiba naman yan.
Ganto, ma.
Yan naman.
Oh, eto na, guys.
Ito yung tasa.
Nakabili na po kami ng plato.
Sabi niyo, bibiling palda at crop top.
Ito rin tasa, oh. Parang
Ano, ano?
Palda at crop top.
Oh, ano binili ng mama?
Ano naman? Ayan!
Ano?
bibilang ko si kuya mong ano.
Hmm?
Ma, ang pangit naman yan.
Isa lang. Iyo. Iyo lang ito.
Oh,
Tara na.
Kay kuya mo naman to.
pag ang mamang kasama, ang binibili, mga plato at tasa, kahit marami pa dong mga stocks.
<laughs> Tasa.
Ay, oo nga pala, malapit na nga pala ang Semana Santa. Kaya ang dami ko nakikitang may palaspas, oh. Abay, sakto nga pala ang punta namin at araw ng linggo. Ay, marami ditong mga tiyanggi, oh. Hanap-hanap muna ng palda ni Aling Maliit. Ay, si Aling Maliit, guys, sobrang arte sa kanyang susuotin. Napakadaming choices ng kanyang isipan. Patingin na.
Ang maganda.
Oo nga, okay lang siya.
Yes!
Akin tong isa.
Ah!
Eh?
Maliit to sa'yo.
Ah, akin yung isa.
Ma, crop top.
Aling crop top. Are, oh, maganda, oh. Lambot ano.
Ganyan.
Eh.
Be, mas maganda to, be.
Baka maganda yung sa pula.
Ito?
Oo nga, pe, maganda to sa pula.
Puti.
Oh, yan ang gusto niya kasi.
Ito.
Oh, yan.
Yan. Oh, ayan. 60 po yan.
Oh, yan ang gusto niya.
Tingin nga.
Yan.
Maganda nga naman yung <laughs> ribbon.
<laughs>
Ma, pwede to.
Ayaw mo nito, Aling Maliit.
Ayaw ko niyan.
Bakit?
Ano yan?
Maganda nga to. Sakma bagay sa ito, crop top. Oh.
Mama! Mama, pambahay ko.
Bagay sa yun, oh.
Maliit.
Ay, maliit ga.
Alisin natin to.
Yan, 160 lang.
161 lang, ma.
Yan, uso nga yung palda.
Ha, nakakita na po kami ng palda tsaka crop top ni Aling Maliit, guys. Ano? Tcharen! Aling Maliit.
Ano yan?
Bablog ko na eh. <laughs> Kapatid niya.
Aling Maliit, okay ka na?
Ba't ayaw mo ng butas-butas?
Ayoko. Gusto ko.
Gusto niya yung kita ang puso.
Mission completed na talaga. Meron na siyang palda at crop top. Guys, para saan ba ang palaspas? Anong meaning ng palaspas sa inyo? Comment nga kayo. Abay, dini nga pala kami dumiretso sa may Hiroka ng Bawan. Balak kong bumili ng microphone.
Evan. Syempre.
Siyempre, balak din bumili ni Aling Maliit at Sakmo ng sapatos nila.
Ayan.
Ayan, nakakita na nga pala ako ng microphone dito.
Tap.
Tapos si Sakmo maghahanap daw ng sapatos niya.
But.
Buti na lang, nakakita siya agad ng sapatos na gusto niya. Kaya ayun, bibili na namin. Aba, si Aling Maliit gusto rin daw ng tsinelas. Hindi talagang kapakabog ang batang ito.
Hindi.
Oh, okay na yun, Aling Maliit. Tara na, baba na tayo. Si Aling Maliit tsaka si Sakmo nga pala takot dito sa may escalator.
Si. Aba.
Aba, gusto daw nila ng labubu. Sabi ko, meron ako sa kwarto, kuwain na lang nila. Bali, lumabas na nga pala kami. Dini na lang namin antay ng mama. Aling Maliit ito, gusto mo?
Tingnan.
Ay, man, Aling Maliit gusto mo gata?
Alin ba ang atin? Are ito. Are ang atin.
Ay, ba't naalis si Aling Maliit?
Alin ba ang atin? Are. Oh, ito daw ang atin.
Ayaw nito.
<laughs> Ayaw daw niya.
Arte mo, oh, kuwain mo. Kuwain.
Kuhain mo.
Hindi naman abot.
Di ba po?
Oh.
Atin to.
Bilis, Aling Maliit. Bilis, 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 bilis. Aba, ang dalawa, bumili nga pala ng kanilang fries. Kasi sabi nila, gutom na daw sila.
As.
At eto na nga, pauwi na nga pala kami sa bahay. Bali, nag-tricycle na nga pala kami para hindi hassle. Kasi diba, sobrang init talaga ng panahon ngayon. Madalin mo na ma, ikaw na magdala ma sa lola.
Aray ko.
Go ma, kaya mo yan. Si Aling Maliit kasama pa? Hindi na.
Hindi na. Dadalhin ko lang.
Dadalhin lang po yung tinapay at kape at asukal.
Dalawag ang asukal.
Isa lang ma.
Ay.
Isa lang.
Yan, ah. Half kilo naman yan. Yan. Go ma. Baka malinda dala mo tinapay. Tingin nga.
Oo.
Ang tama. Tama, go. Go. Bali, tag-isa nga palang balde ng tinapay ang mga lolo tsaka lola namin. So guys, ayan, pauwi na po kami nila Aling Maliit. At Aling Maliit, sukatin mo yung mga binili mo ha.
Oo.
Para makita natin kung maganda ka ba dun sa crop top tsaka sa palda na binili mo.
Pangit yan.
Oh, pangit ka pala, be. Be, pangit ka daw, sabi natin Hazel.
Tingnan natin.
O, <laughs> Aling Maliit, ano ka? Maganda kang palda mo?
Masira.
Hindi.
Aling Maliit, maganda kang palda mo. Tingin nga.
Uy, ganda.
Tingin muna. Tingin. Nasa yung crop top.
Are.
Ito, crop top, guys, ito.
Ang liit naman ng crop top.
Kaya nga crop top, di ka?
Ay, sarap pinili mo.
Sa'yo mo itong bibiliin mo eh.
Maliit ka kasi kaya maliit din.
Oo. Oh, go. Tingnan natin.
Masukat mo sa akin.
Oo.
Go. Obe, oh.
Gubad lang ang sapatos.
Go. Maganda ba ang suot ni Aling Maliit?
Pangit.
Ay, Sal, maganda.
Ay, Aling Maliit. Akin na lang to.
Ala!
Ay.
Akin yan!
Pangit daw. Aling Maliit, pangit daw ang suot mo.
Akin yan! Akin yan.
Guys, maganda ba ang suot ni Aling Maliit?
Kita mo.
Ah, kita gaw. Yung ganyan.
Ay, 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 ay.
Yeah. <laughs> Ganda.
Paano step? Paano step? Paano step?
Paano daw paano
Ha?
Paano step mo?
nga yung ano,
Paano step mo? Step.
Dito sa ulo?
yung sayaw mo? Dali na, papakita mo muna sa kuya, yung bamboo.
Hindi, yung ano, yung isa, yung bumblebee. Yung bumblebee, go.
Ano ma, magpapalit na ako?
Ay, sasatitisting nga, papakita mo na.
Patingin mo na nga na ano, kung maganda ang sayaw mo bukas para manalo ka ng 1,000 pesos.
Wala daw tugtog.
Okay lang, walang tugtog, go na. Guys, ang daming binili ng mama. Yan, bumili kami ng microphone. Yan.
Short ko!
Bumili rin kami ng ano, ng ipitan. Yan.
Dahil ang mama ay may anong maglaba. Ay, si Hazel pala ang tagalaba namin. May ipitan ka, Hazel! Yan.
Wow! Para ba sa akin to? <laughs> Kay kuya mo yan.
Yan. Akin yan. Akin yan.
Sorry.
Ano ba mga binili natin? Parang wala naman tayong binili.
Kay iyo to sakma.
Ito, guys, ito nga palang binili ni Sakmo na ano, na sapatos.
Sayaw mo. Pangit! Pangit niya, guys! Ang pangit.
Pangit ba?
Pangit ang mukha mo.
Oh! <laughs>
Ama, binili.
Guys, gagaling ko sa pagsayaw. Tatalunin ko si Sakmo para may 1,000 pesos ako kay Kuya.
Oh, ano Sakmo? Ano sasabi mo, Sakmo?
Wala, ang pangit niya.
Ano sasabi mo, Sakmo, para manalo ka?
Gagalingan ko.
Gagalingin mo din?
Hindi, papangitan mo.
<laughs> Kasi ang mananalo kasi sa pagsayaw is merong 1,000 pesos sa akin.
Ikaw, papangitan mo. Dapat kapag ano, dapat kapag hindi nanalo may 500.
Oh. Kapag hindi nanalo, meron kayong ano lang, 100 pesos lang. Pero si Aling Maliit yan, Aling Maliit, anong gagawin mo para manalo ka ng 1,000 pesos?
Doy. Gagalingan.
Paano bang step mo? Paano yung step niyo? Yung step lang. Go.
Ala, gusto mo nga may tugtog.
Oh, go.
Abangan nyo ang sayaw namin, guys.
Abangan nyo ang sayaw namin, guys.
Ako ang mananalo.
Ako ang mananalo.
Ako!
Ako ang mananalo.
Ako, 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 ako nga.
Guys, sa tingin nyo guys, sino mananalo? Si Aling Maliit nga ba? O si Sakmo? Comment nga kayo guys kung sa tingin nyo si Aling Maliit o Sakmo mananalo. Comment na.
Ako!
And huwag niyong kalimutang mag...
Like, share, and subscribe!
Like,
Bye!
Bye.